Hi, ako nga pala si Rico. Noong nakaraang buwan lang nag-decide na akong mag-resign sa aking trabaho. Na-approve na kasi yung visa ko papuntang abroad. Naghihintay na lang ako ng go signal from my employer para sa aking departure. Ang sabi nila, baka abutin pa daw ng three to four months bago ako makaalis. Pero okay lang. Susulitin ko na lang ang mga natitirang buwan para mag-enjoy kasama ang aking pamilya, lalong-lalo na ang aking asawa. Habang naghihintay, ako muna ang nakatoka sa lahat ng gawaing bahay. Sa madaling salita, dakilang house husband. At heto na nga, isa sa mga pinaka-obligasyon ko as house husband ay ang magluto. Nakapagsaing na ako ng kanin kaya ihahanda ko na ang mga kakailanganin para sa recipe ko for today. Hindi ko talaga alam kung anong tawag sa recipe na lulutuin ko. Kinamatisang manok siya na may sahog na sayote at sitaw. Meron pa tayong gamit panggisa at panimpla dito. Mamimili na lang tayo ng gulay sa palengke. So sasaglit tayo sa palengke para bumili ng sitaw, sayote, saka kamatis. Okay. So okay na itong rice. Uh, hintayin na lang natin maluto. Then saktong-sakto lang yan habang tinuto pa natin yung ating manok. Mga ten to fifteen minutes ako dun sa palengke. Magbumotor naman ako kaya medyo hindi ganun kahassle. Okay. Uh, medyo umaambon. Ayop. Op, tatakpan na nga lang natin muna tong sasakyan natin. Tayo magagawa dyan. Yan nga pala yung sasakyan namin. Ang unit ay Sportivo Isuzu. Second hand na namin siya nabili. Wala naman kasi kami pambili ng bago. Napili kong mag-Isuzu dahil kilalang matibay ang makina. Diesel engine. Mura pa ang diesel nung nabili namin to. Pagdating naman sa fuel consumption, napakatipid. Hindi ka rin hirap maghanap ng pyesa sa market. At higit sa lahat, napaka low maintenance ng sasakyan na to. Subok na rin siya sa long rides. Naibiyahe ko na siya sa Bicol ng dalawang beses. Medyo pagod nga lang kasi wala akong karelyebo. Ayan din yung disadvantage ng medyo malaki yung sasakyan. Mahirap linisan, mahirap takpan. So may underground palengke dito sa amin. Dito tayo. So ito ang kailangan ko. Apat. Magkano tong sitaw nyo, kuya?
forty lang.
forty? Ito.
fifty lang.
forty, fifty, so isang daan, pati kamatis. twenty-one pesos yung sayote. Parang ako.
Saka forty, sixty.
May maliit pa kaya? Parang kukulangin yan ah. Ito na lang.
Dagdag na ako sibuyas. Paubos na sibuyas ko eh. Plus, dalawang
Okay. one twenty-three.
one twenty-three plus bawang.
one twenty-three ba?
Lahat-lahat?
one twenty-three.
one three three. Okay, let's go. Nakita akong saging. Ah, lakatan. Walang lakatan. Ito, no? Ah, uh, magkano? eighty? Kalahati lang. Kaya magkano yan?
forty.
O sige, ako na yan. forty. Okay, we have saging. So, bumili na rin tayo ng saging. Okay, back to base na tayo. Ah! Uh, medyo inabutan tayo ng mahinang ulan. Buti malapit lang. Yan, medyo basa pa ako. Buti na-cover ko na itong sasakyan. So tara, magluto na tayo. Okay. Maganda-ganda rin itong nabili kong saging. Papaya. Red Lady Papaya. Nabili namin kahapon. Sa halagang fifty-six pesos. Ito yung mga variety ng papaya na matamis. Okay, tandaan nyo yan. Red Lady. Yan yung mapula-pula ang laman. Sa labas tayo, kaibigan. Let's start cooking, guys. Uy, okay na. Toad na. Halos sa isang buwan kong pagiging taong bahay, kahit paano marami akong bagay na natututunan. Nasa mindset ko kasi na kahit wala tayong trabaho pansamantala, hindi ko hahayaan wala tayong improvement sa ating sarili. At isa nga sa mga hinahasa ko ay ang kakayahan kong magluto. Bilib na bilib ako sa mga taong magaling magluto. Matagal-tagal din ako nagtrabaho sa hotel. At marami akong kakilalang kusinero na kakaiba at nakakainggit talaga ang kanilang talento. Gustong gusto ko silang gayahin pero nung araw parang napakalimitado ang oras ko para mag-aral magluto. Madalas kasi noong empleyado pa ako, mas pinipili na lang namin bumili ng pagkain sa labas para makapagpahinga ng maaga. Kung may lulutuin man, ang asawa ko naman ang gumagawa. Magaling din magluto ang asawa ko, mana sa tatay. Active kusinero din kasi ang biyenan ko sa lugar nila. May konting kaalaman din naman ako sa pagluluto. Kaso yung mga tipong prito-prito lang, kaya ko din naman magluto ng pansit canton, kaya ko din maglaga ng itlog. Pero pagdating sa mga lutuing maraming rekado, pass na ako dyan.
Pero buti na lang, kahit paano nagkaroon na ako ng oras para matuto. Medyo kampante na tayong humawak ng palakol ngayon. Halos lahat ng lutong Pinoy kahit mukhang komplikado at madaming sangkap na kailangan, sinusubukan na natin. Magaling naman magturo si YouTube eh. Malakas ang loob kong gawin yung mga napapanood kong recipe kasi kami lang naman ang asawa ko ang titikim. So walang masyadong manlalait kung sakaling hindi masarap ang kalalabasan. Pero so far kahit papano hindi pa naman tayo pumapalpak. Sobrang nag-enjoy talaga ako sa mga ginagawa ko ngayon. Lalong-lalo na pag alam mong may bago kang natutunan. At heto na nga at luto ng ating ginisang manok na may sahog na sayote at sitaw. Nalaman ko lang din ang recipe na to sa YouTube. At nagpasya akong lutuin to kasi mukhang masarap at kargado ng gulay. Healthy meal kumbaga. At dahil luto na nga ang ulam, tinawag ko na si Missus sa taas para tumulong sa paghahanda ng mesa. Binalatan ko na rin ng papaya para masarap-sarap naman ang panghimagas namin. Nakaset na ang mesa at ready to eat na kami. Binuksan din ni Missus ang T V para habang kumakain, ini-enjoy niya ang favorite niyang Korean novela. And as usual, nakaabang na rin si Rio para humingi ng food. Yung mga ganitong pagkakataon ang sinusulit ko habang nandito pa ako sa Pinas. Ang makasabay ang aking asawa sa pagkainan habang kumakain. Masaya kaming nagkukwentuhan at nagbibiruan. Masarap din sa pakiramdam na kahit papano sa simpleng pagluluto na ganito, napagsisilbihan ko ang aking may bahay.